Ano po bang atin, madam?
Half body, parang manhid. No, no, no. Pag ganon. Parang ngalay na ngalay.
Ah, kalit. Half body. Ano ito? Hindi po ba kayo nagkaroon ng mild stroke?
Wala.
Hindi po kayo nagpa-CT scan?
Meron.
Patingin nga po yung CT scan nyo.
Ay, nasa bahay eh. Wala.
Ano po yung diagnose sa inyo?
Arthritis.
Arthritis. Yung kabila pong tuhod, hindi.
Masakit.
Masakit din.
Siyempre, tuhod din.
Eh, ito, angat nyo nga po.
Maano, kaya lang, alam mo yung parang Hindi.
Pigil.
Ano ko, nagaganon ko yun.
Close open nga po kayo. Okay. Kasi pagka na mild stroke, kahit papaano, nagko-close open ka, so ito mabilis, ito.
Hindi.
Ganyan.
Mahilig kasi akong maglinis ng bahay. Di ba, tulak-tulak. Eh, masama pala yun naman.
Pag umiidad po, hindi na po pwedeng yung kagaya ng dati na basta iatras yung mga sopa. Pero kung dahan-dahan naman, tapos may katulong, pwede naman.
Ako lang mag-isa,
Pag kayo mag-isa, aparador-aparador, <laughs> eh siyempre, wala, magrereklamo na yung mga joint natin. Pag umabot na tayo sa senior citizen age, eh medyo ano na yan, magrereklamo na ng konti yan. Pag may narinig kayong tumunog at may binuhat kayo, ay sigurado hindi lang reklamo yan, magdadabog na sa katawan niyo yan. Masakit na yon.
Masakit na pagkagabi.
Yes po. Ganun talaga. Yun ang ina-address natin. Sige, tanggalin niyo muna saglit, no?
Nagpa-check up ako eh. Wala naman daw, ano ako sa, yung sa ulo.
Ano mo?
Ano naman daw ako sa
Negative. Yung mga Hindi, mas maganda.
mga stroke, stroke. Malayo.
Hindi, sa ano pa lang, sa kamay nyo pa lang, malalaman nyo kagad pag na-stroke kayo.
Mabagal.
Kamay at paa. Yung,
Medyo babagal lang ano.
Yan, sa kamay, parang babag. Ito, nagaganon. Nagaganon mo siya kaso parang delay.
Hindi na.
May delay
Eh, hindi, hindi delay. Yan ang mga pangkaraniwang tinetest. Relax lang. One more.
Masipag ko kasi.
Ayan. Yan ang kapalit ng kasipagan. Sakit ng mga joint nyo eh. Tayo kayo, madam. Harap doon. Yan. Relax lang po, ah. <clears throat> Okay, higang patagilid. Okay, relax lang. Okay, huwag lalabanan. Kabilang side. Huli na natin yung tuhod nyo pag nakatihaya na kayo mamaya.
Okay, relax lang. Sige, tapa po kayo.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas. Bigyan niyo po.
Relax lang po.
Okay niyo po yung dulo. Taas po. Okay po.
Yan. Lagay sa tiyan yung kamay. Yan. Lagay sa tiyan yung kamay. Yan. Relax lang po ha.
Punta dito.
Inhale. Exhale. Yan lang po ah.
Bata ka pa. Ilang taon ka na?
40.
Bata mo pa, no?
Bata isip. Kwarentahin na tayo. Medyo ano lang siguro, late bloomer ako eh. Nag-matured ako, ano na eh. Parang pag-graduate ko pa ng high school eh. Nung high school ako, parang ano pa ako eh, puro laro lahat.
Mga 30 siguro.
Nung 38 ako, nag-matured na ako eh. <laughs>
Dalawang taon pa lang.
2 taon pa lang ako nagmamatured. <laughs> Pero nung mga 37 pa ba, bata pa ako, isip ko bata pa.
Bata ka pa naman eh. Buti naisipin mo yung ganito, makakatulong ka sa mga seniors.
Kailangan nating, sa abroad kasi, pag maliit ang sahod, gumagawa kami ng diskarte kung saan pa kikita. Pwede kang mag-aral ng ano, ng mga vocational course doon, AutoCAD, aircon, car aircon, yan, yung mga sa mga printing-printing, massage, pwede ka mag-aral doon, kagaya ko. Tapos yung mga salon, yung sa salon. Sa abroad kasi may mga programa rin yung abroad.
Yan ang kinuha mo, ano.
Kinuha kong course, therapist. Siyempre, yun nga mahalaga ron sa abroad. Kahit papaano may matututunan ka sa mga ibang lahi. Pag mayroon kang ibang lahi na encounter, ma-adapt mo yan. Pahingin pang konti, Roy. Kailangan lang mag-focus ka lang sa mga tinuturo. Tapos, pag na-graduate ka, pag-aralan mo naman ngayon yung ano, yung mga body parts. Kasi hindi naman lahat itinuturo sa ano eh. Sa maikling panahon lang eh. Ikaw na magkukusang mag-explore ka eh. Yun lang ang diskarte. Yun ang ginawa ko eh.
Dito mo naglilipad ko, ano?
Kokonti lang dun sa may ano, sa balakangan. Pero hindi naman kailangan pilitin yung tumunog. Kasi pipilayin.
Totoo, ako, pag tumutunog eh.
Pipilayin mo lang yung sarili mo pagka
Natutuwa daw siya pag tumutunog eh.
Oo.
Ang sarap kaya, inaantok ako.
Mamaya, mamasasin ko pa yung ulo mo, lalo pang antukin ka niyan. Ikaw ba? Nag-commute ba kayo? Nag-drive? Ah, okay, buti naman. Kasi baka ikaw yung driver.
Hindi, ako dito lang ako sa ano eh, sa may Kalamansian.
Ah, malapit lang pala.
Hindi, siya ah, San Mateo Marikina. Nakita lang kami sa SM.
Unang punta ko, misis mo eh.
Sabi ko nga, ay malapit lang yan sa amin ah. Bakit di ko alam yan?
Unang punta ko, mali, Lunes ako nagpunta, Martes pala yung schedule ko. Umuwi na ako. Bumalik ako kinabukasan ng anak na may misis ko.
<laughs>
Sabi ko, parang hindi tayo ukol magkita.
Titingnan niyo yun, ano? Titingnan niyo ano, yung schedule niyo. Ngayon, mayroong mga time. Kung mapapansin niyo, tingnan mo. Kayo ng maga, natapos ko na eh. O, tingnan niyo. Una pa lang kayo. Di ba? Hindi mahaba ang pila. O, mamaya, tingnan mo, paglabas niyo, meron na naman. Ganun na ang dating.
1 o'clock talaga.
Yan na, binibigyan na namin ng time. Ganun ang time, ano na namin.
Ay,
Hindi katulad dati,
alas 8, umalis na ako sa amin para sure.
Inabot, may, nakapunta ka rito.
May, nakita mo, may pila. <laughs> Oo. Ganon. Dati wala pang ano, paagahan. Kaya santambak na sila. Minsan alas 8 pa lang, matatamarin ka na pag nakita mo, pang 22 ka. Parang nakakatamad magantay.
Ang maghapon.
Kaya maghapon. Kaya ngayon, ang ginagawa namin, o kayo, parang ano pa lang kayo ngayon, alauna pagdating nyo, o kayo ang first.
Sabi Di ba lima?
Di ba? Binawasan ko lang yung book ng konti para kumbaga, masunod man lang yung mga suggestion kasi sinasabi nila, maraming suggestion sa akin, "Master, hindi kami makatagal, sobrang haba ng pila dyan sa inyo."
Dapat din may pahinga ka.
Hindi pwedeng ano. Eh ako naman, ang ginagawa ko, siyempre, sumusunod lang ako sa inyo, pinakikinggan ko yung mga suggestion nyo para kahit papaano, mabago yung mahabang pila. Sige, upo, ma'am. Pag ganun. Pero siyempre, kailangan din may pahinga ako. Mahirap pag ako naman ang dapat karatihin. Makakancel ko kayo. Mas marami makakancel. Kaya kailangan respetuhin nyo rin po yung day off natin. Hindi, wag nyo, wag nyo.
Makikita na ano.
Kasi kakaratihin ko pa yung ano nyo, ulo nyo, ganito.
Yung dalawa namin, pag-ahon, paglusong yan, Capitol na yun. Tapos pag-ahon yan, kalamansiya namin na.
Lapit lang si ma'am eh. Pwede nga. Nilalakad lang namin yan dati.
Pwede naman. Kasi pag minsan napapapunta kami dyan sa Oval eh. Yung, Oo, di ba may ano dyan?
Sa circle. Nilalakad lang namin yung kabataan namin. Diyan, naghahanap kami ng gagamba sa Robinson. Dating manggahan yan eh.
Matagal na kayo dito.
Dito ako lumaki. Dito ako naging ano, kamote. <laughs> Hindi, dito po ako. Hindi lang ako pinanganak dito, 1 year. Siyempre, inabutan yung nanay ko ng pagbubuntis sa probinsya eh.
Ano nga lang, may, Kung masipag nga lang maglakad, malalakad talaga.
Pero dito kami lahat.
Kasi yung mga eskwela natin.
Wala naman dating tricycle dyan eh. Wala naman dating tricycle dyan.
Tsaka yung jeep na Capitol, wala pa yan dati. Ang meron lang dito noon,
Yun pala yung Capitol na di ba?
Parang damuhan ano.
Damuhan, puro ano to.
Ay, doon din sa lugar namin dati.
Dati sa inyo, kunti pa lang bahay.
Ba, ano, Talaiban talaga.
Talay-talay ba? Inabot ko 1985 ako eh.
1992 kami dyan.
O, nauna pa ako sa inyo rito.
Oo.
Alam ko to kasi dito, itong lugar na to, tapunan to ng salvage.
Ah, ang tawag dito sa amin nga, labas sa putik eh.
Petsayan yan sa inyo dati, may mapitsayan pa. Kalamansian, kaya tinawag na kalamansian yan. Dito sa baba nyo, petsayan. Yun sa inyo banda ron, kalamansian. Dating yung mga bakante ron, taniman talaga ng kalamansi yun.
Sabi ko, wala na akong makita ang kalamansi.
Wala na eh, panahon 1990s. Eh, hindi, meron pa, 1992, meron pa.
1992 ako nandyan, wala na nang makita. Ang pitsaya, nandun sa may Divine Grace.
Ayun, may pitsayan pa dati.
Oo, nandun ang mga pitsay na natanim. Eh,
Pero yung kalamansian, yung bungad nyo yan dati, yung pagkano ng Capitol.
Ay, kalamansi Wala na, inabot ko yun, marami ng bahay.
Ano pa yan eh? Ayun. Tayo, tignan nyo, check nyo, katawan nyo.
Ito mahigpit.
Sa leeg, meron pa? Oh, meron pa, di higa. Ay, upo, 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 lo.
Ito, pag naman, pag ginano ko, wala. Pag ginano ko, ito.
Sige. Wait lang.
Kaya sabi ko, sama mo nga ako kasi hindi ko rin alam ah.
Pag hindi kayo nanonood sa FB,
Ayun.
eh, hindi nyo pa ako malalaman. Pero ngayon, sobrang dami na nating followers. Lumalawak na.
Eh, yung anak ko, sabi niya, oo, meron yun, yung ano doon. Kaya lang, hindi rin niya alam kung saan banda.
Hindi namin kasi binibigay exact location. Pag binigay namin exact location, sugod na kayo na sugod dito. Wala nang control.
Kaya sabi Kaya sabi ko, eh, sama mo nga ako kasi hindi ko alam yan eh.
Yun ang mangyayari. Yan ang iniiwasan namin.
Kasi ang ano na, ang ano ako niyan, yung St. Anthony, di ba? St. Anthony doon sa kanto. Tapos galing kami ng Bulacan, dito kami magsushortcut sa Oval. Oo, hindi kami dadaan ng SM na. Dito lang kami dadaan sa Capitol.
Oo, yan, pwede. Kung uuwi muna kayo sa inyo, ayan.
Hindi, didiretso ko ngayon.
Ay, hindi, dito na siya.
Oo.
Sakay na siya ng pa-Commonwealth.
Oo.
Batasan.
Bus.
Baba ka ng Kumarikina ka.
Riverside, doon may sakay ng Santa Lucia.
Oo. Hindi, pwede siyang ano eh. Sa San Mateo ka pa, Ampid ka. Ampid, sa may ano lang, Batasan lang.
Oo, pero hindi siya, pwede rin siya doon sa Concepcion siya.
Ah, sa looban, gitna. Lingon. Kabila.
Konti na lang.
Okay. Pag konti na lang, 3 to 4 days, mas magbe-better pa yan. Okay?
Tapos, ito, parang ano pa, ano,
Sige. Dito.
Mula dyan.
Mula dyan. Sige. Wait lang. Hindi naman tumataas yung ano nyo. Hindi naman tumataas yung BP nyo.
Hindi.
Okay, very good. Pagka kasi, minsan yung diabetic at yung mga high blood pressure, nakaka-apekto yun sa mga blood circulation.
Wala naman akong maintenance eh.
Very good. And maganda. Ibig sabihin, may naipit lang dito. Kaya ako tinanong yun, kasi may mga pagkakataon, nararamdaman ng mga diabetic yun.
Nagbuhat kasi ako, nagtulak ako ng ano, aparador.
Masipag ka nga eh.
Pag wala na akong ginagawa, gusto ko ikot na ikot ng gamit.
Yung mga gamit niya, iniikot-ikot niya.
Eh, dahan-dahan lang. Hindi na tayo katulad nung panahong 30 anyos pababa.
Totoo yan.
Pag lumagpas na yung tinatawag natin prime,
Sabi nga ng anak ko, di balik tamad, walang sakit.
Konti-konti lang. Hindi naman pwedeng puro nakahiga. Pati likod mo naman.
Sa likod.
Masakit din sa likod ng puro higa. Higa, kain, higa, kain, tulog, nood.
Ayan, no, yung parang ngalay na ngalay. Pero kabila lang naman.
Hindi, naiipit yan doon nun. Pero, in-adjust ko na yan eh. Pati sa leg, in-adjust ko na rin yan. Ang connection po niyan dito, sa leeg talaga yan. Ang main source niyan. Kaya nga may nangangalay doon, kato, konti na lang. Magre-relax din po yan. Yun po ang totoo. Yun ang ano ng nervous system natin sa leeg.
Balik ko.
Eh kung wala na, wala na kayong babalik. Eh kung wala na eh. Eh kung obserbahan nyo lang ng 3 to 4 days. Ngayon, pag meron pa, mag-report kayo sa amin ng ano. Ano ba ngayon? Tuesday? Wednesday? O mag-report kayo sa amin nun kung meron pa. Eh kung wala na, enjoy life.
Okay.
Ganun lang yun. Okay? Thank you so much.
Salamat po.
Salamat.